Hello, mga kananay, nagproblema ba ka sa imuhang anak nga newborn? 1 to 2 weeks mo result ni mo turok ni, depende sa bata. So ang ako ang baby di ay bag-o day kong nanganak, nag-inganay si sa after 2 weeks. So ang akong gibuhat, wa ko nagpa-check up, giingari ni nako kay gi-search nako nga normal ra ngani. Sa tulo nako ka bata nag-ingani jud sila. So nag-expect na jud ko sa akong ikatulo nga mag-ingani pod. Mao to ang akong gibuhat, nagkuha ra ko og dahon sa bayabas. Dayon daghan mga udlot na sila, guys. Oh, tan-awa na ang porma, mga udlot. Paghuman og hugas, ako ang gi lunod sa tubig. O, nakita ninyo ganina nga naay tubig. Mao to inyong pabukalan. Makabukal lang gali na, okay na. Dayon ibutang sa planggana nga dako kay para dali mabugnaw, or pabor ba ka nga naa kay electric fan, pwede nimo pahanginan or pero pure jud na nga ininit ra tanan akong gibutang para effective, no? Wa na saguli og kanang tubig bugnaw. Aw, pwede ra pod inyong sagulan mga isang kabo ingana. So kay gamay pa man ang magasto nato ni baby og ligo, pwede ra ininit tanan. So after 3 days diha joy result, nag-uga diyang panit, og especially pod nang bombay nga nas ibabaw ang gibutang para na sa ilong nga nay magtingog-tingog bitaw pod sa ilang ilong og bag-ong anak. O, normal ra pod na sa baby. So nagbutang pod kog ingana kay syempre maka suyop man og mga bakterya ng bombay. Ug mao to, mga nanay, tanawa na iyang mga pao, giamban po na og kanang rashes bitaw sa diaper kay Pampers akong gamit. Akong gialisdan kay medyo gimahalan man ko. So pag ilis hinuon na naingana na. So sa lawas ni baby daghan jud ng turok-turok naa pod sa bukton. O gikaluy-an ko kay pag 3 days na akong niligo, lonron ra jung kanang pinabukalan sa katong bayabas ning effect jud, epektibo jud ang herbal. Ko kay luoy man gud pod ang baby nga magpalargo ra ta og kanang pa-check up bitaw niya, antibiotic ba largo ang gamiton ana sa bata. So mao to, naningkamot sa ko og herbal herbal para pod makakuan, dili makagasto og dako. O tan-awa na, mao na na ang iyahang panit. So mag-uga, inigligo nimo mag-uga. Pag 3 days nawa jud siya, hantod na laman ning pila ka adlaw. One week na naho si baby giligo og ingato nga bayabas, nagkugi jud og panguha og bayabas. Ug wa diha ang bana, ako'y manguha. O kana na ah, nawa na na.
Ay, thanks. So kamo mga nanay, kung nagproblema mo nga namoy may ani sa mga bata, bisan gud og dili newborn, unya nay mga ingon ani inyong mga bata manurok bitaw, laga ra na ninyo og dahog bayabas, mga nanay. Ayaw mo pagtapol, pagkugi mo og panguha og mao ra to. Thanks for watching. Like and share.